Hi guys! Welcome back again to my channel! So for today's video, we're going to do a unboxing haul or haul because we went to the mall earlier and we bought so many things for the house. So, hinaan mo pa yan. So guys, let's see if is it complete or not, or is it worth it or not. Okay guys? So hard to speak English, but yeah, we need to speak English because we have a lot of subscriber from out of the country. So yeah, I need to trying hard to speak English. Ayan guys, ayan. Open, let's open, but let's remove the tape. Okay? Wow. So guys, I bought two.
Ng ano, pasalubong sa'yo.
Ano English ng planggana, love?
Batya.
Love.
Batya nga. Ako ito.
Basta, bumili ako ng dalawang planggana, guys.
Batya.
This one. This is for the color white na damit pag magbababad ka.
Batya.
Ayan. Ayan.
Ito ano to? Ten.
Huwag kang maingay, nagbibideo ko. Tapos, meron din tayong malaking timba. Meron din tayong malaking planggana here. O, diba? Kasi guys, we don't have planggana, so that's why I bought two. And I'm so happy for the 43. So, this is the planggana.
Saan sila po ito?
And then,
Ten.
nagbibideo nga ako eh.
Saan nga sila po?
Mamaya mo na ako kausapin muna. Tatapusin mo muna ako mag-video. Oh, naka-video ako. Guys, don't mind the background because someone is so annoying. Oh, and this one, I bought this one. Bucket with takip, guys. Ayan. Kasi, gagawin ko tong lagayan ng bigas. So, let's open inside because there's so many things inside. Yan. When you open, you will see the shoes of my baby. So, we bought this. This is so nice. Parang ayoko siyang gawin lagyan na ng pagkain ng rabbit. Mangunguha na lang ako ng iba dahil di ko na siya gagawin paglagay ng pagkain ng rabbit, guys. Kasi sayang naman, oh, ang ganda niya. Look at that. So, we bought, bumili ako ng limang ganito. Dalawang ganitong kulay, guys. Ayan.
Ano to salamin?
Ayan, guys. Diba pag kakain ng sabaw, may sabaw na ulam, ayan, dito na siya ilalagay.
Ang ganda-ganda. I like this. Ayan, lagay natin siya dyan. Set aside. So, eto siya. Ayan, di ba? Ang ganda. So aesthetic. Tapos, we have two hanger para sa damit ng aking anak. Kasi kulang yung hanger na diipit namin. 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8. Kasi kulang yung hangeran ng diipit. So, bumili ako ng dalawa. Dalawa lang muna kasi wala pa akong maraming pera, guys. Ayan. Bumili ako ng dalawa. Tapos, bumili din ako ng dishwashing liquid. Bought dishwashing liquid. And then, we also have here, ay, nagsisi ako na dalawa lang, isa lang binili ko nito, guys. Kasi parang ang ganda din niya. Diba? Susunod, bibili pa ulit ako ng ganito kasi ba siya matibay. Ayan, guys. At syempre, another plato para sa aking Junakis. Ayan. Dahil, yan, tatlo na yung plato niya, guys. Palit-palitan siya. Ayan. Meron na siya naman. Dinosaur. Is it dinosaur or the, what is this? Ano to? Basta. I don't know what is it. I forgot. So, ayan, bumili ako ng lagayan. Tapos, guys, pumili din ako ng plato dahil para hindi na kami nanghihiram ng plato. Ayan. Bumili kami ng apat. Oh! <laughs> Oh, here, here, here. Okay, tingin ka dyan. So, I bought 4 of this. 1, 2, and 3. This is only 49 pesos. This is 49 pesos, guys. Yeah. Ayan, 49. Patay na dyan, dog. 49 pesos, guys. Tapos, bumili ako ng tawas dahil, yeah, kailangan mo to sa buhay mo. Tawas. And, another playmat.
Ano gusto? Ano gusto mo? Halika rito.
This is playmat for my baby. 1, 2, 4, 6, 8, 10. Kasi, ang baby ko, mahilig siyang humiga-higa sa semento at gumapang-gapang.
Halika rito, halika rito, dito. Hindi na mag-shake kasi may lamok dyan.
Ayan. Bumili ako ng another playmat because tingin ko kulang siya.
Ay na, dito ka na dadaw.
So, bumili ulit ako. So, sunod, bibili ulit ako. Hanggang mapuno na to ng playmat. <laughs> Ayan, guys. And, I also bought mirror. Ayan, guys. And we're going to open this. Pinalitan ko. Malaki pala yung isa. 200 plus. 265.
So, ito guys, maliit lang muna yung salamin na binili ko. Kasi, para hindi makuha ni Sayon. Ayan siya guys. Ganyan siya. Tapos, bigyan na ito siya guys. Ayan. Ngayon, ipapasabit ko na siya sa asawa ko. Tapos, meron siyang ganyan guys. Lagayan dito ng mga kung ano-anong anik-anik. Yan. Maliit lang muna kasi para hindi feeling ko kasi pag malaki, baka mabasag ng anak ko papaglaruan.
Kausap ka.
Ito, hindi niya maaabot kasi sa mataas namin ilalagay. So, ayun na, Dada! Can you, ano, assemble this?
Ay, wag mo tapon yan cellphone dada.
Oh.
Akin na.
Ayun o, yung candle
So, ayun. Wala na siyang laman.
Akin na cellphone dada. Akin na cellphone dada.
Lastly, oh, naku, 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 naku. Good morning, good morning, guys! And also,
Tara, tara. Tara, tara. Tara.
we bought, nasa na ang ating gunting, guys?
Ano dito?
I bought electric fan!
Tingnan mo kung may toto si Blondie, no? Si Blondie, no? Kung may toto to.
Ayan, guys. So, let's open the electric fan.
Wow.
So, this is like this.
Patay.
So big. I'm going to show you how big is it. This is the stand,
Hindi ko pala yung Blondie.
the base, and then this is like that.
Dali ikaw.
Oops. So heavy. I think I need assistant.
Wow.
Oops.
Bilisan mo na, bilisan mo na.
Ayan, guys. Ayan. Bubuuhin na natin ang ating elektas mo to dun. Electric fan. Diyan ka pa talaga dumaan, Mare. Ayan. O, open mo to? O, pa-open mo. Doon, open mo to. Doon, tulungan mo siya mag-open. Mahal, dito ka. Paano to? I don't know how to fix this one.
Dami mo yung martilyo to.
Mamaya ka na magpukpok dyan. Unahin mo muna to.
Tama na, habang maaga pa. Akin na nga yan.
Dito ka na. Lagi ka naman nila nakikita na hiya ka pa.
Ano ba? Yan eh.
I don't know how.
Akin na.
Nakaganyan siya.
Yung ba tinignan dun?
Hindi. Basta pinaandar lang nila. Ayun ang importante. Paandarin.
Ito lang sa'yo yan.
Ayan guys, binubuo na siya ng Diyosawa ko. Ayan siya. Ano ba? Kasi yan natin makita.
Dito yun eh. Tignan mo nga yun.
There's no instruction inside.
Saan yung iba nito?
Ito. Sa ano yan? LC yan.
Ano ba to?
Dito yan, oh. Ganyan ba?
Hindi yun.
Hindi. Pag ganyan siya, ilulusot. Natatanggal naman pala. Lobo.
Ito lang tanggalin mo, oh. Ayun mo yung bata dun. Ayun na yung katol dun.
Doon!
Isa.
Iisod mo nga siya konti dito.
Yung.
Si Bunjing.
Ito tinignan bago yung ano eh.
Oh,
Dito ka nak, dito ka. Eh, natulungan mo si Kuya Dundun. Tulungan mo. Yan, ganyan. Guys, we're struggling to...
uy, ang ganda bonding, oh. Jing, oh. Jing, oh. Oh.
Nasaan na yung tornilyo?
Bonjing. Bonjing.
<laughs> Paa mo.
Bonjing. Bonjing. Ah, bonjing, ah. Bonjing, ah. Oh, ang galing, ah.
So guys, we're struggling to fix the electric fan.
Ang galing, ah. Bonjing, ah. Oh, ang galing bonjing, ah.
Higpitan mo pa.
Bigay sa akin, ah.
Ano hospital mo?
Ang galing bonjing, ah.
Kaya yan.
Ang galing bonjing, ah.
Asan yung ano nito kasi?
Ang galing, ah.
Ah, just like that. Ah, wait lang, wait lang, wait lang. Hindi mo nilagay yung ano. Nasaan na yun? Tinanggal mo.
Tanggal.
Oh.
Ibaba mo pa. Yan mo.
Okay. We have electric fan.
Tapos, I know. This one pala una. Mahigpit na siya dyan. Ito lang yung di mahigpit. Sa baba, di mo siya hinigpitan.
Ayan eh. Baka mo muna. Ayusin mo yan. Tulungan mo ito.
Ano no? Why? Ito oh, tumadami oh. Ito oh. So many oh. Wow! Dami naman. Wow! So guys, nabuo na namin siya.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ito.
Yan.
Pwede mo, hawakan mo ito dyan. Hawakan mo yun dyan.
Okay. Kita niyo ba yung struggle sale?
Huwag yan, huwag yan, masakit yan. Balik mo yun doon, balik mo. Balik mo yun doon, balik mo. Masakit yan.
Balik yan, Bonjing. TV na lang, guys. <laughs>
Mahal, may nakita kong TV dun. 20,000 lang. Ang laki niya, love. Smart TV. Meron din tag 9,000 tas 8,000.
Basta yung binili niya TV niya may ano, may no tube pa, may no tube na TV. Gusto mo yun eh. TV niya may no tube.
Guys, so ayun. Napatay natin siya.
Ano naman? Paano kaya yan? Meron pa ata yung iba dyan eh.
Wala.
Wala.
Wala, ganyan lang talaga siya.
Nauga talaga yan.
Oh, kagaya nandun sa kabila, yung nakita natin, hindi mo ba ginanon? Ganyan talaga siya. Ikaw pumili niyan eh.
Ano na?
Lagyan na lang natin ng glue dyan. Ay, hindi.
Bilisan mo na.
Pampasikip.
Kumuha mo na. Bilisan mo na.
Guys, testing natin kung siya ba ay nagana. Ayan.
Kakabili nga lang eh. Sabi mo hindi gagana.
Ano ba ito? Hindi nagana.
Naman ata yun. Sira naman ata yun.
Uy, gumana yan. Bakit hindi nagana? Oy, yung extension pala. Hindi nakasaksak ng maayos. Ayan guys, gumagana siya. Extension lang yung problema guys. Ulitin natin ito. Wifi natin.
Kanin, nakanin, nakanin. Ay na, bilis. Ano?
Taas mo rin.
So, ayun, gumagana siya.
Taas mo to. Ano ito nakain? Itaas mo nga ito eh. Ito, itaas mo. Sabi, ganyan mo dun.
Hindi, papel dapat.
Ito ah.
So, ayun, kita nyo yun guys. May bata dyan, oh. Nakikisali, oh.
Wala, yung sinaing. Ano natin, nangyari.
Ganyan mo.
Tingnan nyo yung bata, guys, oh.
Ganyan mo eh. Ganyan mo.
Ah. May natain na bata.
Ganyan mo nga. Ganyan mo.
Oh, nakaganyan na ako. Walang bawang pa. Hindi ari. Hindi ari, love.
Hindi ari.
Guys, that's all for today's video. Bye! Mwah!